Sa loob ng tatlumpung taon, tila iisang script lang ang sinusundan ng Gilas Pilipinas, pusong palaban, pero palaging kinukulang sa dulo. Mula sa mga masakit na pagkatalo, kontrobersyal na laban, hanggang sa mga panahong puro rebuild, naging mukha ang Gilas ng isang bayang puno ng pag-asa at handang magsakripisyo. Kaya ngayong twenty twenty-five, sa isang bihirang pagkakataon, muling bumabalik ang tanong, ito na ba ang henerasyon ng Gilas na wawakasan ang thirty taong pag-antay? Hindi na ito kwento ng kakulangan sa oras o palit ng palit na coaching staff. Ito na ang pinakamahusay at pinakahinog na Gilas na nasilayan ng taumbayan. May Kai Sotto na patuloy ang pagbabalik mula sa injury, Kevin Quiambao na kinikilala na ng N B A Scouts, at June Mar Fajardo na nananatiling haligi ng katatagan. Sa ilalim ng gabay ni Coach Tim, hindi lang disiplinado sa ensayo ang team, may direksyon at malinaw na sistema. Sa wakas, may continuity, chemistry, at execution na hindi hilaw o minadali.
Pero kasabay ng lakas ay ang bigat ng kasaysayan. Lahat ng pagkabigo ng mga Gilas team noon ay parang aninong sumusunod sa bawat galaw. Ngayon, ang bagong henerasyon ay hindi lang kalaban ng kaharap, kundi ang matinding pressure ng milyon-milyong Pilipinong umaasa. Dahil dito sa Pilipinas, ang basketball ay hindi lang esport, ito'y simbolo ng paghahinga ng bayan at inspirasyon ng masa. Oo, mabigat ang hamon sa Asia Cup, lalo na mula sa Australia, New Zealand at China. Pero iba na ang sitwasyon ngayon. Hindi na tayo naghahanap ng milagro, humaharap tayo na may kumpiyansa. May sarili ng pagkakakilanlan ng Gilas, may direksyon at higit sa lahat, may matibay na pananalig. Hindi na ito tanong ng kung makakarating, kundi paano tayo mananalo. Ngayon lang muling naramdaman ng bayan na totoong kaya na natin. At kung sakaling magtagumpay ang Gilas sa Asia Cup, hindi lang ito tagumpay sa medal tally. Ito ang pagsasara ng isang kwento ng tatlong henerasyong puno ng luha, panalangin at paninindigan. Panalo ito ng bawat Pilipinong naniwala, tumaya at hindi kailanman bumitaw. At sa wakas, masasabi ng buong bayan, nagkatotoo na. Ito ang buhay basketball, na kung saan ang basketball court naging tahanan ng mga Pinoy, tatlong dekada, isang henerasyon ng pangarap, luha, kabiguan at muling pagbangon. Sa loob ng thirty taon, ang Gilas Pilipinas, sa iba't ibang anyo, pangalan at panahon, ay hindi lang isang koponan ng basketball. Isa itong salamin ng ating bayan, puno ng pag-asa, puno ng tanong, at puno ng puso. Mula sa huling panalo sa FIBA Asia noong nineteen eighty-five hanggang sa heartbreaker na semifinal exit kay China noong two thousand fifteen.
hanggang sa kontrobersyal na laban kontra Australia noong two thousand eighteen. Tila paulit-ulit ang istorya. Lumalaban, pero laging kinukulang. Kaya ngayong twenty twenty-five, sa harap ng bagong henerasyong puno ng talento, may tanong tayong hindi na kayang iwasan. Ito na ba ang Gilas na magtatapos ng thirty taong paghihintay? Hindi ito basta-bastang lineup. Hindi ito yung typical na rebuilding phase o padala lang ng best available players. Ito ang pinaka-loaded, pinaka-balanced, at pinaka-strategic na Gilas roster sa kasaysayan ng ating basketball. May Kai Sotto na unti-unti nang bumabalik sa porma matapos ang matagal na recovery, may Kevin Quiambao na isang maestro ng spacing at vision at ngayon napapansin na ng mga N B A scouts. May June Mar Fajardo pa rin na parang haligi ng kultura ng Gilas. May mga batang galing sa U A A P at N C A A na hindi lang role players, kundi mga tested leaders ng kani-kanilang teams. At higit sa lahat, may isang Tim Cone, hindi lang coach, kundi alagad ng sistema, disiplinado sa execution at bihasa sa larong internasyonal. Pero hindi lakas lang ang puhunan ng koponang ito. Ang tunay na tanong ay kung kaya ba nilang dalhin ang bigat ng kasaysayan, ang mga multo ng kabiguan ng mga nauna sa kanila. Kasi totoo, ka-life, bawat kampanya ng Gilas dati ay laging may dalang emosyon. Noong two thousand thirteen, halos marating na natin ang World Cup pero kinulang sa endgame. Noong twenty fifteen, home court pa man din, pero hindi natin napigil ang lakas ng China. Noong two thousand eighteen, nasangkot pa sa gulo ang laban natin sa Australia. Laging may kulang, laging may sayang. At bawat kabiguan na yon, iniipon ng sambayanang Pilipino, hindi lang sa alaala kundi sa puso. Ngayon, sa harap ng Asia Cup, ang mga kalaban ay hindi basta-basta. Australia, halos purong N B A players. China, loaded sa size at skill. New Zealand, physical at precise. Pero ang kaibahan ngayon, Gilas has a full year of preparation, continuity under one coach, and an identity. Hindi na tayo sabak lang ng sabak sa short-term tournaments. Hindi na bara-bara. May sistema, may trust, may timing. At higit sa lahat, may intensyon, hindi lang para manalo ng games, kundi para itama ang kasaysayan. Kasi ang bawat tira ni Quiambao, ang bawat rebound ni Kai, ang bawat pasa ni Thompson, hindi lang yun basketball actions. Yan ang sagot sa tanong ng mga batang nanood mula nineties hanggang ngayon. Tay, kailan kaya ulit mananalo ang Pilipinas? Pero kahit gaano katibay ang sistema, hindi pa rin garantiya ang tagumpay. Ang tunay na laban ay nasa loob, hindi lang ng court, kundi ng isip ng bawat manlalaro. Kaya ba nilang i-absorb ang pressure? Hindi lang pressure na manalo, kundi pressure na wag mabigo ang milyon-milyong umaasa. Kasi sa Pilipinas, hindi lang laro ang basketball, ito ang lunas sa gutom, ang pahinga mula sa problema, ang tulay ng pangarap para sa mahirap.
Kaya kung ikaw si Kai Sotto, hindi lang back injury ang binubuhat mo. Binubuhat mo ang inaasahan ng bansang nauhaw sa panalo. Kung ikaw si Kevin Quiambao, hindi lang scouting report ang inaaral mo. Iniisip mo rin kung paano mo kakatawanin ang bagong henerasyon ng Pinoy basketball sa harap ng mundo. Pero sa kabila ng lahat, ito rin ang henerasyong pinakahandang humarap sa lahat ng yan. Ito ang Gilas na hindi lang sinanay, kundi hinubog ng kabiguan ng nakaraan. Hindi na sila nananaginip. Gising na sila at handang gampanan ang pangarap. Dahil kung may isang bagay na naipon sa thirty taong paghihintay, yon ay karunungan. Alam na natin kung ano ang hindi gumagana. At ngayon, alam na natin kung anong klaseng Gilas ang may tsansa, ang Gilas na may puso, utak, at pagkakaisa. Hindi natin sinasabi na tiyak ang kampeonato. Pero ngayong twenty twenty-five, hindi na hoping ang mood, hindi na miracle run ang kailangan. Ang meron tayo ngayon ay realidad. Ito na ang Gilas na may kakayahang magsara ng thirty taong yugto ng tanong at sayang. Ito ang Gilas na pwedeng tumapat sa Australia, na pwedeng talunin ang China, na pwedeng sabayan ang New Zealand. Hindi dahil minamaliit natin ang kalaban, kundi dahil ngayon lang, ka-life, ngayon lang natin masasabing pantay-pantay na tayo sa level ng kompetisyon. At kung sakaling mangyari ang pinakaasam, ang gold medal sa Asia Cup, ang pagbasag sa trono ng Australia, ang pagpapatunog ng Pilipinas sa buong FIBA World, hindi lang ito panalo ng basketball. Ito ang pagtatapos ng isang saga, isang kwentong sinimulan ng mga kabataan ng nineties, tinuloy ng mga Warriors ng two thousands, at tinugtungan ng mga buhos ng pawis ng two thousand tens. Ito ang buod ng lahat ng tumaya nasaktan, pero hindi sumuko. Ito ang araw na masasabi natin, nagkatotoo na. Ito ang buhay basketball, na kung saan ang basketball court naging tahanan ng mga Pinoy.